Magandang araw sa inyo mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Gusto kong pasalamatan lahat ng ating subscribers, pati na rin ang ating mga loyal na supporters. Mabuhay kayong lahat. Sa video ito, isang topic na naman nating tatalakayin. Pero bago yan, kung ngayon ka pa lang o bago ka pa lang dito sa channel ko at gusto mo ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na to at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga gagawin nating videos. So, ang tanong sa atin ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, may napanood akong video tungkol sa Grey ni Sir Lancey na ibinebenta ng 200K. Hindi po ba sobrang mahal na yan at makatarungan po ba ang presyo na yan? So, sasagutin ko yan pero base lang sa aking pananaw at sariling opinion. At sa mga impormasyon na rin na nakalap natin sa mga napanood nating mga videos at pagbabasa ng mga magazines na patungkol sa kanya. Matagal ko na din na napanood yung video na sinasabi mo pero hindi naman ako nagulat sa presyo na yan dahil bukas naman ang ating isipan sa mga ganyang bagay. Ang reputasyon ni Idol Lancey bilang isang master breeder ay nakabatayan sa malalim na kaalaman at karanasan na naipon sa mga henerasyon ng kanyang pagpapalahi. Hindi lamang siya limitado sa mahusay na pagpili ng mga ibon base sa kanilang pisikal na katangian, malalim din ang kanyang pang-unawa at kaalaman sa komplikadong mundo ng genetics, kahit pa nga sa mga asal at pag-uugali ng mga ibon at pangangalaga sa kalusugan na mahalaga sa pagpapalabas ng mga ibon na laging angat sa matataas na level ng paligsahan. Ang mga dekalidad na talisaing ibon ni Idol Lancey ay hinahanap-hanap talaga yan ng mga top breeders dito sa Pinas dahil sa kanilang espesyal na husay at galing at iba pang mga katangian na nakaukit ng dati sa linyadang yan. Ang mga ito ay nagpapakita ng isang kombinasyon ng superior na genetics at maayos at matatag na lahi. Ang mga top breeders ay handang magbayad ng daang libo para sa mga ibon na to dahil sa kanilang mga napatunayang mga track record sa mga kompetisyon na nagpapakita ng mga kahusayan sa pagganap kahit pa nga sa gitnaan. Ang reputasyon ni Idol Lancey bilang isang master breeder sa Pilipinas ay nagbibigay din yan ng kredibilidad Para lalong maging mas kanais-nais ang kanyang mga ibon na to sa mga top breeders naghahanap ng kahusayan sa larong ito. Ang mga talisaing mga ibon ni Idol Lancey ay hindi lamang yan mga basta-basta na mga ibon. Sila ay sumisimbolo sa isang lahi o linyada na maingat na pinili na kumakatawan din sa pinakamataas na kanais-nais na mga katangian sa mundo ng pagpapalahi at paligsahan ng mga ibon. Ang mga ibon na to ay galing sa isang kilalang lahi ng mga kampiyon na nagpapakita ng isang matagumpay na kombinasyon ng lakas, kahusayan, katalinuhan at madiskarteng estilo ng kahanga-hangang paglalaro sa ruweda. Bukod pa rito, ang halagang 200K ay hindi lamang salamin ng agad-agad na halaga ng mga ibon. Para sa mga top breeders, ito ay isang pamumuhunan para sa potensyal na tagumpay sa hinaharap ng kanilang pagpapalahi. Kinikilala rin niya ng mga top breeders na kumukuha ng mga ibon na to na hindi lamang ito mga manlalaro sa ruweda, kundi sila din ay potensyal na mga kampiyon sa pagpaparami. Ang mga aanakin ng katulad ng talisae ni Idol Lancey ay may mga katangian niya na likas na taglay ng dahil sa kanilang genes o angkan na magpapatuloy at magpapamana ng kahusayan. Ito ang layunin at ginagawang diskarte ng mga top breeders na simulan din ang pamumuhunan para itatag naman ang kanilang sariling linyada ng matitibay na ibon gamit ang linyadang tulad ng kay Idol Lancey. Sa mundo ng pagpaparami, pag-aalaga at paligsahan ng mga ibon, ang reputasyon ay napakahalaga. Ang pagpapasya ni Idol Lancey na ibahagi ang kanyang pinaghirapan at pinahusay na mga talisaing ibon sa mataas na halaga ay nagpapakita ng kumpiyansa niya sa kalidad ng kanyang mga ibon at pinalalakas ang kanyang katayuan bilang isang tunay na master breeder. Ang mga top breeders na kinikilala ang halaga ng pagkakaroon ng isang piraso ng kasaysayan na to ay malugod na nag-i-invest sa mga manok na to na may malaking pag-asa na sila ay magkakaroon ng malaking kalamangan sa mga susunod nilang paligsahan. So para mas lalo mong maintindihan Ay magbibigay na lang ako ng ilang puntos kung bakit ganyang kamahal ang mga ibong palahi ni Idol Lancey. Ang una dyan ay yung katanyagan ng isang master breeder. Si Idol Lancey ay kilalang kilala yan sa industriya ng mga ibong pangruweda bilang isang matagumpay na breeder na may mahusay na reputasyon. Ang kanyang pangalan ay nagbibigay yan ng dagdag na halaga at prestihiyoso sa kanyang mga palahing ibon. Ang pangalawa dyan ay yung matagal na pag-aaral at pananaliksik. Ang bawat ibon na ibinabahagi ni Idol Lancey ay resulta yan ng mga taon o dekada ng masusing pag-aaral at pananaliksik upang masigurong may pinakamahusay na katangian at genetics ang mga ito. Ang pangatlo natin ay yung mga mahahalagang lahi. Base na rin kay Idol Lancey, ang kanya mga talisaing ibon ay mula yan sa mga lahing may malalim na kasaysayan ng tagumpay sa mga paligsahan na nagpapataas din ng kanilang halaga. Ang pang-apat ay yung mga tagumpay sa kompetisyon. Ang mga Grey Rooster ni Idol Lancey ay kilala yan sa kanilang matagumpay na pagganap sa mga matataas na level ng paligsahan na muli ay nagpapataas sa kanilang halaga sa merkado. Ang panglima naman ay yung malalim na kaalaman sa genetics. Bilang isang master breeder, ang mga talisaing ibon ni Idol Lancey ay metikulosong pinili yan at itinaguyod ng may malalim na pang-unawa at kaalaman sa komplikadong aspeto ng genetics upang mapanatili at mapaigting ang kanilang mga katangian. Ang pang-anim naman ay yung kredibilidad at integridad. Ang kanyang mahusay na reputasyon para sa integridad at kahusayan ay nagbibigay ng tiwala sa kanyang mga palahi at ito ay muli nagpapataas ng kanilang mga halaga. Ang pampito natin ay yung investment sa tagumpay. Ang pagbili ng Grey Rooster kay Idol Lancey ay hindi lamang isang pagbili. Ito rin ay isang investment sa potensyal na tagumpay sa mga paligsahan at ganon din sa pagpaparami ng mga ibon. Ang pangwalo naman dyan ay limitadong supply. Ang mga Grey Rooster ni Idol Lancey ay maaaring limitado ang supply bunga ng metikulosong pagpili o selection na nagpapataas ng kanilang halaga sa merkado dahil sa kanilang pagiging espesyal at bihirang mahanap. Ang pangsyam natin ay yung pangalan ng breeder. Ang pagiging konektado sa pangalan ng isang kilalang breeder tulad ni Idol Lancey ay nagpapataas din yan sa halaga ng mga ibon.
Ang pansampu dyan ay yung garantiya ng kalidad. Sa mataas na presyo, kasama rin dyan ang garantiya ng kalidad at pagiging world class ng bawat gray rooster na ibinabahagi ni Idol Lancey. Idadagdag ko na din na base mismo sa mga sinabi ni Idol Lancey ay regular siyang nagpupunta sa US para makabili ng mga breeding materials na maaaring ginagamit niya para lalong paigtingin ng mga palahi niya. Hindi naman siguro kaila sa lahat na magastos ang pabalik-balik na biyahe sa US, kasama pa dyan ang halaga ng mga materyales na kanyang binibili. Ang pagpapasya ni Idol Lancey na ibahagi ang kanyang Grey Roosters sa malaking halaga ay nakabase din yan sa tinatawag na target market. Na kadalasan sila yung mga bukod sa may perang pambili, eh meron ding malawak na pangunawa na kalakip ng kanilang binibiling ibon ay ang kapiraso ng integridad, reputasyon, at ang kasaysayan ng tinaguriang master breeder ng Pilipinas. So sana sa ibinigay ko sa iyo mga puntos, sana ay naliwanagan ka kung bakit sadyang mahal ang mga ibong talisain ni Idol Lancey. Sa mga nakapanood naman ng video, gusto ko kayong pasalamatan lahat. At kung nagustuhan nyo naman ang topic natin, ay huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ating videos. Ito pong muli si Bobby Nacido ng Sabongista TV.